Ilang taon ka na?
42.
42. Sige. Kunting kayod na lang, puputok ka na. Maliban na lang kung maunahan ngayon, ngayon pa lang pumutok na. Alam mo bang wanted sweetheart ito?
Opo, nanonood ako sa ano mo eh, mga live, sa video mo.
Oo. Anong hanap mo sa isang lalaki?
Yung hindi sinungaling kasi ano po, ilang ulit na po akong nasaktan.
Yung Masarap nga yun eh. Hi, Ern.
Kaka-ano ko lang po eh, kaka-broken heart ko lang po, sir.
Kailan? Hi, Jenny.
Ano, wala pang isang buwan, mga magtatatlong linggo lang po.
Anday, namamaga ka pa. Maghahanap ka na naman. Ah.
<laughs> Hindi po, as friend lang, yung malayo, LDR naman po.
Hindi pa Ah, as friend lang. Sa tanda mong yan, marunong ka ba mag-as friend?
Oh, grabe naman, bawal ba po?
Hindi ko sinabing bawal.
Ano nga, sa pag-ibig, eh, is doesn't matter, pagkakaibigan lang.
Eh, hindi, oh, wait, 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 wait. Wala akong sinabing bawal. Pero kung sabihin mo as a friend, bakit wala ka bang kaibigan?
Oh.
Dito ka talaga maghahanap?
Mayroon. Iba kasi po ano, kasi pag ano, pag ba, opo, pagkakaibigan naman yung una bago mag-iibigan, di ba?
Kasi wanted sweetheart dito. No. What? Wala namang sinabi kapag nakilala mo siya dito, magiging asawa mo siya kaagad. Oo. O, may edad ka lang sa akin pero hindi mo ko maisahan. Hmm.
<laughs>
Pwede naman tayo magsalita ng diretsahan.
Sige po.
Mm. 'Di ba? Kapag nagkita na, wala nang maraming istorya, 'di ba?
Naghahanap nga eh kasi patanda na eh, maghahanap ng forever kasi walang forever eh.
Oh, that's the point. 'Yun ang pinupunto ko. Sige, magtago ka pa diyan. Oo. Sabi ko nga, wag malikot eh. Oo. Di totoo lang, naiinis ako pag sobrang likot ng kausap ko. Okay. So, ang hinahanap mo sa isang lalaki ay hindi manloloko.
Marunong magsinungaling at magsabi ng totoo.
Para sa akin kasi lahat ng tao manloloko eh. Oo. Lahat tayo.
Isa ka na ba?
Yes, of course. May mga bagay na
Hindi naman po lahat. Hindi, may ano naman po.
so perfect ka, ganon.
Hindi po ah.
Buong buhay mo, hindi mo naranasan magsinungaling.
Magsinungaling pero sa jowa ko, ano naman, maano naman po.
Oo, panloloko pa rin yun. Di ba?
Kasi hindi po kasi, iba kasi yung pagsisinungaling niya.
Pag panloloko, it refers to a, ano, kumbaga pag-uugali ng isang tao, attitude. Oo. Di ba? Oo.
Opo.
Ah, ganun lang talaga. Kung hindi kayo para sa isa't isa, kung
Ikaw na, ayaw ko nang mag-ano, ayaw ko nang sumagot.
hindi kayo para sa isa't isa, hindi talaga kayo para sa isa't isa. Maliban na lang kung pipiliin mo pa rin siya. Di ba? Mm.
Tama naman yung sinabi mo eh. Dapat matuto tayo sa mga experience o mga karanasan natin. Pero, 'di ba? Dapat kasi sa panahon ngayon, dapat maging matatag ka na. 'Di ba? Kung maranasan mo yun ulit, gampanan mo na, panindigan mo na, pinasok mo na eh. 'Di ba?
Oh.
Bakit? Pag kinasal ka ba, nag-asawa ka, oh. Pag kinasal na ba kayo, pag nagkagawa, may nagawang kunting mali yung partner mo, hihiwalayin mo na kaagad. 'Di ba?
Hindi naman po. Eh, kaya kami nagtagal, kaya ako nagtiis kasi mahal ko siya. Pero ini, kailangan ng mag-ano eh, kailangan ng pakawalan po.
Ah, nakakulong kasi.
Mhm.
Hindi naman. <clears throat> Sige. So, naghahanap ka ng hindi manloloko. Mm. Oo. Salamat.
Sige sir, salamat.
Ay, anong salamat?
<laughs> Ali.
Anong salamat?
Salamat sa pag ano, salamat sa pag ano sa akin ba?
Akala ko naghahanap ka.
Yung nag-request po. Ay, ay, kasi <laughs> hindi pa ako ano eh. First time po ako ano dito. Sinubukan ko lang pong ano.
O tapos?
Pasensya na po.
Hindi ka ba single?
Single po, single mom.
O bakit ka ba bababa? Ay, tinatanong kita pa nga kita eh.
Ganun na ba yun?
Ano ba talaga?
Now na? Agad-agad?
Hindi bukas, ma'am, next year. Sunod na taon.
Kasi nakita ko sa live mo eh, sa Facebook, sa, hindi dito sa ano, sa TikTok.
Hindi po ako nagla-live, ma'am.
Ah, okay po. Gets ko na po, gets ko na.
Ay, mo.
Sige po, pasensya na po.
<sighs>
Gets ko na po. Sige po.
Tatanda ako ng maaga sa'yo, ma'am. Oo. Ako pa yung namimilit, no?
Sige po, sorry po.
Oo.
Hindi ko kasi alam na ano eh.
Oh,
Kasi sa TikTok lang, ay sa ano lang kita nakikita. Akala ko ano. Sige po.
sinundan mo ako dito, gano'n.
Hindi po. Nag-ano ko sa mga ano mo live. Tawa nga ako ng tawa mag-isa.
So, nanonood ka talaga dito sa TikTok?
Mm.
Hindi ko alam, ma'am.
Hindi sa ano mo sa Facebook at saka sa TikTok.
Sabi mo sa... Ah, okay. So, alam mo na pala yung TikTok ko matagal na.
<laughs> Hindi lang, hindi po, kakaano ko lang. Pero sa ano talaga, sa Facebook po ako nagpa-follow, nag-ano sa iyo, hindi sa ano, kakabukas ko lang ng TikTok ko.
Ang gulo. Ang gulo mo, ma'am, kausap. Nahihilo ako.
<laughs>
Oo. Sa Facebook.
Sige na po, sige na, wag na pong mahilo. Okay na po. Okay na, hanapan mo na ako.
Ah, okay na. Sige, okay na. Oh, guys, no? 42 years old, naghahanap, nagmamadali, pwede na. Kunin nyo na. Pwede na to. Oo.
<laughs> Wala pamasahe.
Oo. Kung sa prito ba, natuyo na to sa mantika. <laughs> Papakita ka dyan.
Grabe ka naman, sir.
Oo. Nagmamadali ka na eh. Oo.
Grabe, tuyo pas mantika. May mantika pa eh.
Ah, may mantika pa ba? Ano, kung mantika ka, ano ka? Use oil? <laughs> Joke lang.
Huwag na nga lang maghanap. Bababa na ako, sir. Salamat.
Ay, wag ka, wag, wag, wag.
Nakainis ka eh.
Wag, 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 wag. Akala mo madali dito sa live ko, ah. Oo. Oo. Nakaka-pressure ba dito?
Hindi, masaya nga eh.
Masaya tapos bababa ka? Ngayon, hindi, lahat.
Hindi kasi sabi mo sa akin eh. May, wala nang mantika.
Ano? Na, masyado kang madibdibin, ah. Tingin nga. Papakita ka, huwag kang magtago.
Nakakahiya naman eh.
Mhm.
Nakakaano pa naman to sa ano, 'di ba?
Kung nanonood ka ng mga videos ko, dapat alam mo na yan.
Nakaano 'yun sa Facebook, inaano mo sa Facebook. Oo. Pikunin ako, pasensya na po.
Kung diehard viewers, wag ka mapikon, tanggalin natin yung pikon mo. Anong klase? <laughs> Hindi, alam mo kasi, before ka umakyat dito, alam mo na sa sarili mo na isusurrender mo na yung sarili mo sa live na to. 'Di ba? Kasi 'di ba napapanood mo na yung mga video ko eh.
Ah, sir.
Ibig sabihin, wagam, wagam. Ano pakiramdam kapag nandito ka na sa live ni 2.0?
Hindi, nanginginig talaga ako tapos nang lalamig, ano, parang first time ko kasi
Ah. Tignan mo muna saglit. Baka pumutok. Nanginginig eh.
yung
Ayun pa, di ba ang bulkan kapag nanginginig, pumuputok yan?
<laughs>
Di ba? <laughs> Ang balde kapag napupuno, umaapaw yan. Di ba?
Oo.
Hawak ka ng hawak. Hawak ka ng hawak sa damit mo. Bakit? Ano, nalalaglag ba?
Hindi kasi tinataas ko eh kasi bumababa.
Ah, bumababa ang bandera ng Pilipinas.
<laughs>
Oo. Ano yan? Flag lowering. Oh guys, meron tayong kaibigan dito na 42 years old. Ayan. So, OFW guys. Batang-bata, 42 anyos. Uy.
Bakit sir, bawal ba dito ang ano, may edad? Bababa na lang ako, wag na lang po.
Eh, may 50, may 50, 60 nga umaakyat dito eh.
Hindi na ako maghanap.
Kung bawal ma'am umakyat dito ang may edad, hindi ka sana nakaakyat dito. Hi kumare, salamat. Oo.
Baka napilitan lang po.
Lahat. Uy, ikaw, ayaw nga kita pababain eh. Diyan ka. <laughs> Diyan ka lang. Isa, pakita ka. Oo. Ako napilitan? Stay ka lang diyan. Stay put ka.
<laughs> Joke lang, joke.
Ako bahala. <laughs> Ako bahala sa'yo.
Joker pala, joker ka pala talaga sa totoo, sir, no? Ano, akala ko doon lang sa ano mo.
Hindi lang, joke lang. Ah, dali guys, no? Mhm. Dito guys, no, sa sitwasyon na to, hindi nyo, okay lang mas bata sa'yo.
Ayaw ko ng mas bata kasi ano po, sir, eh, lahat ng nakakasama, naging jowa ko, ano, 26, 27, 30.
Ano? Oo. Ayaw mo nun?
Mas matanda ako sa kanila.
Makulit? Oo. Naubos load mo, no?
<laughs> Oh, hindi sir, hindi naman po.
<laughs>
Oh, promise sir, kahit bata pa pa yung ano ko, hindi po ako nag-iimbes ng pera.
Oo. Pero nauubos load mo.
Oo, may <laughs> hindi po ako naglo-load wifi po.
Kaka-video call. Ah, oo. Nauubos load niya.
Free time wifi. <laughs>
Ah, wifi. Mm.
Ah, wifi ng amo ko.
Mm. Ano ba, sagad ba sa silip ang bata?
Ang sagad sa silip ang bata.
Oo. Kasi siyempre pag, alam mo na yon,
Hindi naman po. Pareho lang yun din eh, matanda o bata, basta malibog.
masilip pa rin. <laughs>
<laughs> May mga matanda nga, mas malibog pa nga yung mas mamatanda na mga ano.
So, ibig sabihin, mas malibog ka sa mga jowa mo.
Hindi naman. <laughs> Kasi iba yung lalaki po eh.
<laughs>
Iba po yung kalibugan ng lalaki, sir. Kasi yung babae po, hindi naman ano, na matitiis naman po namin na ano, wala. Kasi sanay po kami kayong na mag-iibang bansa, pero hindi po lahat.
Oo. Matitiis nyo na wala, pero minsan, <laughs> kala mo ah.
<laughs> <laughs>